Obet, gabi to.
Kuya, Penoy ito?
Hindi.
Penoy.
Ah, hindi po. Regular egg lang po yan.
Ah, itlog lang.
Kwek.
Ano ito, be?
Kamote yan.
Ay, kamote.
Ano yung kamote?
Ito ah, kuya. Ano to, kuya?
Chicken balls?
Ito.
Squid ball?
Chicken. Chicken balls, kuya. Tsaka ito.
Regular egg lang po yan. Lumpiang gulay po.
Gulay, magkano yan?
15 po isa.
Ako isang to.
Dalawa.
Isang to.
Isa.
Isang toge rin, kuya, mainit.
Mainit po.
Mainit.
Ano na po ito?
Squid ball tsaka.
Ah, tsaka isang
Sa akin ito, chicken. Ay, hindi, ano, ito.
Kakabusog to.
Isang lumpia, kuya.
Ano po?
Lumpia.
Ito.
Ano po sa inyo?
Ito lang.
Yan lang po.
Wala, naubos yung barya ko dito. Ay, barya. Nahulog yung barya ko. Magkano yan, kuya?
Boss, palamig nga.
Tama lingka.
Yun po, dalawa po.
Oh, magkano, kuya?
40 po lahat.
Ito, kuya. 10, 20,
Ube, grabe. Ube at saka yung
Palamig.
Grabe.
Tubig na lang doon.
Nani, top len.
Kuya, wait lang ah.
Ano pong ano niya? Dalawang maduya po.
32. Wait lang, kuya.
60 at saka po dalawa po, 80 po. 80.
Yan po, manga.
Ito, kuya. Balik mo sa akin dos, kuya. Ay, hindi. Kulang, hindi kulang pa ako sa'yo. Kulang pa ako, kuya.
Talo ko. Talo ko.
32.
Nandun po sa kanan po.
37, ano, 38.
2 pesos na.
Ilan, kuya?
Ano sa'yo?
Walang tigba 20 para
Ay, wala po.
Mix, mix na.
Kaya nga.
Oo, suka matamis.
Magkano na kayo ko?
Ano po nakuha niyo?
Yung lumpia at saka maruya at saka ito.
Ano ba yan? Bayad na ba yan? Ito.
45 po sa inyo.
Magkano ba yan? Bayad na yan? Magkano po yung toge?
15 po ito.
15 po isa.
Ito kuya. Ilan ba yan? Ilan?
May alam po kayo CR dito.
Doon po sa tabi ng simbahan.
Simbahan na.
Tabi na po.
Meron ba doon? Taas?
7-Eleven po, meron din dyan. 7-Eleven tabi po.
Ah, pwede 7-Eleven.
Ah, meron din po sa tabi. Meron din po. Iya.
Ah, okay. Kayo po magbabayad po niyan.
Ako, ano na?
Ano po sa inyo?
Isang lumpia at saka dalawang, isang chicken balls at saka isang,
35 po.
Hindi, chicken balls at saka squid balls.
Ah, po. Dalawa po, tsaka po isang lumpia. 35 nga po.
Naka-live pala yun.
May suka to ta?
May okay, suka.
Manghang?
Oo.
Alam mo nang nandadaya, ano kuya?
Nga po. <laughs>
Naka-video.
Kuya, baka nakapost ako sa ano ha.
Ito po, Nay, sa inyo.
Opo, pwede po.
Nakita ako ng mga staff ko. Ikaw, gusto mo?
Ah, lumpia.
Ano, 15 po lumpia. Eh, ito po.
Ay, ba?
Kainin mo.
Ano po ito?
Dalawa.
Kayo po, ano po nakuha niyo?
Hindi, ito lang lumpia. May bayad na yung ano.
Ay, yung kuya yung sa ano, bayad na yun.
Ah,
Ah, may kanina, di ba?
Kamote. Eh, baby.
Ito po.
Ah, pwede. Ay, hindi. Ito. Sige, yan na lang kamote.
Kamote. Dalawang kamote, te. Kuya. Magkano?
Ah, 10 piso lang po. Ito. Ito yung stick.
Oh, dyan, bilihan ng mga tsinelas.
Isang, ay, dalawang ano, kamote.
Pahalubong ko.
Ngayon po, yung gulay na itong bilog.
Sabi niya, basta yung hindi wala ka sa taas, sa baba. Sabi lang.
Malamig.
Mura lang.
Gusto niyo po, basta ay yung mapula po.
Hindi sa taas! Yan, dulo, kanan.
Ito po.
Mamaya.
Ano po, sa kanan po.
Oh, tapos na yun.
Isa pang lumpia.
Huwag na si baby. Ano lang kamote mo?
Ito yung ano.
Ano sa'yo, Net?
Ito kuya yung sabi.
Ano sa'yo? Kwek, kwek.
Anong ano to?
Eh, pwede po sauce, pwede po suka.
Ano sa'yo?
Kuya, palagay naman sa plastic.
Puro, dali.
Yung ganyan.
Ano sa'yo? Ah, sige.
Buswang na eh.
Kaya limang ano? Ano nga yan?
Ano po sa inyo, limang butche?
Lagyan ko ng sausawan to.
Oo, butche, limang butche.
Anong sausawan to?
Ano pa ng ano?
Yung ano to?
Huwag mo na, mamaya mo na painumin.
Suka.
Mamaya mo na painumin. Mamaya.
Eh, ito po.
Tapos, ano, kuya?
Ano pa?
Isang Maduya.
Maduya. Kumain ka na sa sasakyan?
Ha?
Kumain ka na sa sasakyan?
CR.
Eh, ito.
Saan, kuya, kwek, kwek? Maliliit magkano?
Five ang isa?
5, hindi, apat.
Ilan? Oh.
Niya.
Magkano po yung kikiam?
Anak, huwag na to sa'yo, ha?
Kikiam 10.
Kamote na lang sa'yo, anak.
Eh, ito.
10 lang.
Ano nga ba? 20, 40, tsaka isang ano nga ba?
Init na yun.
Baduya.
Maduya.
Ah, ikaw po.
Okay, ang ikakap natin.
Gusto ko ikakapit.
Eh, ito.
Sa'yo, yung maliliit.
Oo nga naman. Nahihirapan nga naman yan.
Juice na, gusto mo?
Ano eh.
Ah, tsaka isang palamig, kuya. 10.
Ito. Ah. Kay ate.
Oh, thank you pa.
Kamote.
Ay, baby.
Ano sa'yo?
Meron dito, wait lang.
Lalagay mo dyan sa kuya mo. Kuha ka na.
Gusto tumusok ng ano.
Ano sa'yo na yun? Ano gusto mo? Log.
Kuha ka na dali.
Ay!
Kuha ka na ng isa.
Bulilit ka talaga.
Dalawa. Dalawa. I-stick mo na lang po.
Teka nga.
Stick. Dalawa lang naman.
Okay.
Dali, lakad na dun. Doon na, ne. Lakad na dun eh.
Sa sauce, ano?
Dandahan, oops.
Ano? Layo na lang.
Kuya, magkano kwek-kwek? Pwedeng dalawang piraso lang.
Oo.
Dalawa nga, kuya.
Amin po, ano rin. Kuya, pahinga rin
Magkano yan?
10 lang.
Hindi, kuya, okay na. Dito mo na lang.
Stick na lang, ayaw pala.
Ano, mainit po ba yan?
Ah, may lamig-lamig na.
Painit po ako, kuya.
Kuya, pahinga akong cup.
Magkano yan, kuya?
10 lang po yun.
Ikakap ko. Wag na initin.
Init, ayaw mainit.
10. 10 na yun, 10 yung dalawa, no?
Ah.
Yan na lang. Sauce na lang.
Naubos pala ko na. Okay ako.
Alin pong di mahanghang?
Eh, ito.
Okay na siguro yung kwek-kwek. Ano lang muna. Init-init na. Dito mo na lang, kuya. Sorry po.
Ate, dito mo.
Ah, sige. Ano yan, kuya? Ube?
Ube yan. Ube at gabi.
Ha?
Ube at gabi.
Ube at gabi?
Maduya. Ba't maduya? Di ba maruya?
Maruya ba yun?
Kayo po.
Maruya at maduya, isa po yan.
Maduya at maruya.
Ah, maduya.
Maduya?
Ano nga ng dalawa?
Alam ko lang madaya. <laughs>
Kayo po, ano po sa inyo?
Anong
Ay, teka lang po.
Butchi lang akin, dalawa. Magkano po ba ang ano?
Magkano
Kano ba isa?
5 lang isa.
Lumpia po, magkano po yan?
15 po.
Dalawa po.
Balot na po.
Eh, yung pong itlog, magkano?
Ako yung isang lumpia, isang kwek-kwek.
Magkano po itlog?
15 po isa.
Ate, gisa na lang po din.
Ano, baso na ba o balot?
Opo. Magkano dyan sa kwek-kwek?
15, 15 na po. 30.
Okay, 30.
Ay, wala. Ano ito? Okay na.
30,000.
Kakainin kita.
Ito po yung ano, manang.
Ayan, mga yan.
Ito, ito, ito na. Wait lang. Luto kayo. Ako na na.
Meron po ba kayong kutsara?
Ay, wala po. Stick na po yan.
Eh, kasi gawa nito pagkakataon.
<laughs> Wala po kami kutsara.
Oo, ito. Teka lang.
Ah, ito po, maanghang.
Kaya mga
Ayoko po. Ay.
Ate American.
Hindi naman po parang sanay pala ako.
15.
Nagagaling.
Isa.
Parang ano?
25.
Yan ang mga
Alin ang hindi maanghang?
Ah, ako lang.
Ate American. Bet na bet?
Tapos magluluto.
Oo. Kumbaga, Sky Punch.
Ito.
Maganda din ah.
Ano, pagod kami ng
Ay, ako hindi gagalaw masyado. Ako pagod na. Ako'y maglalaba pa.
Boss, lumpia nga.
Ilan po?
Apat. Magkano yun?
60 po. Apat.
Apat.
Ha?
Sa Sky Punch.
Suka po.
Oo.
Alam naman.
Lima ko.
Dapat kainin.
Turon nga po. Magkano po isa?
15. Apat.
Tsaka limang
Nakasama ako dito.
Ay,
Kasi ma'am. Nagbayad na ako.
Nakain pa.
Ma'am, kain pa.
Okay lang daw baka Starbucks na lang kasi may pasok pala si Ma'am Opa.
Five.
Oo nga.
Nahiya na.
Ano?
Opo ba?
Baso? Sige lang.
Saan?
Sige lang.
Kahit saan na.
Ah, Starbucks. Baka doon sa Zambrano.
Oo.
Oo, tama. Pauwi sa amin. Daan na kami doon.
Hmm.
Sa Janice, baka nakamotor na. Alam nga naman may kampanya dito.
No.
Kukunin ko na po yung kwek-kwek.
Hindi nga ba, tawin talo na yun.
Ay, ano na po. Magkano po yung fishball?
Atin?
Isa na lang po na to, 20.
Sige, sige.
Nagbayad na po ba ako ng 100? Nagbayad na po ba ako sa inyo?
Nagpagkaya.
Di pa.
Parang di pa po.
Kasi,
Ano sa inyo?
hindi ko matandaan ko kung nagbayad na ako 100. Just nga po, 5.
Ay, wala na po.
5, 10. 10 ba?
Ah, wala na.
Wala na po.
Ay, teka, bayad na. Hindi, nagbayad ka na ba? Parang nagbayad na ako eh.
Hindi pa po.
Hindi pa po ba? Ah?
Ilan po isa?
Nagbayad na po ako. 20 at saka 10 na barya. Kanina po.
Barya po.
Opo.
Ah, sige, sige, sige.
Kanina. Kaya hindi ko matandaan kasi na ito 100.
Ah, sige po, mabait ako.
Tandaan niyo po.
Ah.
Oh, yun. Para nalimutan ko sabi ko parang ano.
<laughs> Ah, sige po.
Tandaan niyo na po ano, 20 at saka 10.
Ah, sige po, sige po.
Kwek-kwek pa.
Ano lang sa'yo?
Kwek.
Ilan?
Ah.
Yan ang sabay kayo.
Kaya nga.
Ano na po, walo na pong ganyan. Pabalot na nga lang po.
Ah, balot na lang.
<clears throat> Opo.
Init na.
Init?
Eh, eto, ganito.
Fishball.
Ayan. Eto. Ito din po.
Ilan?
Ilan? 10.
Dalawa lang sa
Anim po.